Guys, emergency C S ako for today. So, please pray for me. Okay. That's for my baby.
Sobrang naging kampante ako kasi nakascheduled C S naman ako pero hindi ko aakalain na ma-emergency C S na naman ako. Kaya tingnan nyo, ngayon lang din talaga ako nag-ayos ng mga gamit.
So, yan nga, na-emergency C S ako. So, dapat ay uh, check up ko lang that, that day. Kaso, alam nyo ba, eto ha, share ko lang ulit. Share ko, total, nag-share na din naman ako. So, share ko sa inyo, alam nyo ba yung sign na hiningi ko kay Lord? Sabi ko, Lord, dapat bago ako manganak, makakain ako ng taho. So, nung araw na yon, tandang-tanda ko, nung araw na yon, nung September seven umaga, um, dahil nagpapacheck up yung father-in-law ko, that time sinamahan namin siya magpa-check up kasi masama daw yung pakiramdam niya. Uh, may dumaan na taho. At nung araw na yon, yung una at huling beses ko na kumain ng taho nung ako ay buntis. Tapos, bigla ko naisip yung sign na yon na hiningi ko kay Lord. Sabi ko, feeling ko manganganak ako ngayong araw. So, after magpa-check up ng father-in-law ko, ano, uh, ako naman ngayon yung nagpa-check up. So, iniwan ako ni Hubby doon sa may ultras, pa, sa ultrasound center. So, nagpa-ultrasound muna ako. So, habang ino-ultrasound ako, may nakita doon sa aking, uh, habang ino-ultrasound ako, may nakita na sabi ay nakadumi na daw si baby. So, syempre, di ba pag nakadumi na si baby, uh, as a mother, or kahit sino makarinig, uh, magre-react na delikado na, nakakabahan na, kasi may tendency na baka makain ni baby yung kanyang poops. So, agad-agad, o so pinipicturean ko habang ano, kinakabahan na ako, hindi ko alam kung ano gagawin ko kasi hindi pa kami prepared doon sa mga gamit kasi nga, alam ko na meron akong schedule na date. So, hindi ko din naman akalain na ma- na ma-emergency C S ako. Tapos, isip-isip ko, hindi pa ready yung mga gamit, hindi pa nakaayos, wala pa sa maleta, wala pa, hindi pa talaga siya organized, as in, wala, as in zero. Pero, zero pa talaga yung pag-ayos ko. So, yun na nga. So, nangyari, ha, pinipicturean ko yung ano, result, tapos sinesend ko siya sa O B ko. Tapos sabi, ah, ito po yung result ko, kasi ah, nadumi na daw po si baby, so pinapakita ko sa kanya. So, after nun, ah, hinantay ko lang siya nung araw na, nung araw na yon. Umuwi lang kami sandali. So, sabi niya, sige, ayusin mo na yung gamit mo. Kasi, uh, hindi na natin, sabi ng O B ko, wag na natin hintayin yung um, scheduled C S mo. So, total, uh, Pasok naman na sa week kasi thirty-eight weeks na ako nun uh, that time. So, pasok naman, okay na, pwede na daw akong i-C S. Kaso gusto ko kasi yung mga nasa thirty-nine weeks naman. Kaso that is medyo ano na, talagang emergency na talaga. So, hindi ko na din masyado naisip yun na importante. Uh, maligtas kaming dalawa. Ligtas kaming dalawa. So, ayun na nga. So, umuwi muna kami. Talaga nagmamadali si Habi kasi that time talagang as in, nung araw na yon dapat, sinabi din nung doctor naman ng father-in-law ko na dapat i-confine siya. Kasi na-diagnose siya ng T B, pneumonia, then may sakit sa, sa puso. So, ayun, parang that time, halo-halo na yung problema ng asawa ko. Halo-halo na yung problema namin. Pero, syempre, yung problem namin is a blessing. Kasi lalabas na yung aming baby. So, ayun, yung niready namin na money, ayan na, nagkanda bawas-bawas na. Ready kami, prepared kami, as in sobra pa nga. Kaso, syempre, sa hindi nasa na panah, uh, pagkakataon, ayun na nga, na-check up yung father-in-law ko, ganyan. So, sobrang bigat talaga na nararamdaman ko. Tapos ako, inaisip ko na kailangan na mailabas ko na itong baby na to kasi para makapagtrabaho na ako, matulungan ko ni hubby ko. So, that day, ayun na nga. Umuwi kami, tapos niready ko lang yung gamit. So, as in, ang bilis lang. Sobrang bilis ko lang niready yung mga gamit. Hindi pa ako kumakain, hindi ako uminom. Kasi sabi ng O B ko, wag na daw kumain at wag na ako uminom ng tubig. So, ayun. Dun, pumunta na ako dun sa kanyang clinic para i-check up na, i-check up na ako. Tapos, ipakita ko na sa kanya yung printed na result ng aking um, ultrasound. So, sabi niya, sige, ready ka na ba? Okay, lahat ng gamit mo. So, binigyan niya ako nung ano, doctor's order. Ayan. Yung papel, sinulat niya lahat ng mga details, gano'n, yung mga kailangan ko ibigay bago ako pumasok sa hospital. So, wala pa rin ako nun, kaming dalawa ni Hubby, wala pa kaming test. So, tinawagan ko agad si Mama at saka si Papa kasi na oh, pumunta na dito sa amin. Kasi nga, walang maiiwan doon sa aking isang anak, kay Katana. Walang magbabantay. So, sila Mama at Papa lang kasi yung sinasamahan niya talaga, doon ko lang talaga siya napag-iwanan. So, inantay pa din talaga namin sila. So, nung mga bandang, siguro six o'clock na din kami, um, nakapunta ng hospital. So, nung nandun na kami, syempre, uh, inano kami, sinwab test, ayun, sinwab test kami. Tapos, ang dami kong fill out na form. So, ayun na nga, in-interview na ako. Tapos, time, um, nilalagyan na ako nung ano, dextrose, dinidextrose na ako. Then, syempre kinakabahan ako. So, akala ko kasi isasalang na ako. Kaso, mga um, bandang eight o'clock na ako nun, um, nanganak. As in, ano, Sobrang nakakaba. Siyempre, uh, inanuhan ako ng anesthesia. Yun, din, yun lang naman kasi talaga yung nakakaba, yung <laughs> talaga ano ka ng anesthesia, di ba? Tuturukan ka. Pero iniisip ko na sanay na ako, okay lang. So gising ako noon that time, talagang hanggang sa uh, manganak, manganak ako. As in, ayun, may malay ako. Then after nun, nung pagkalabas ni baby, na narinig ko na yung iyak niya, ayun na, doon na ako nakatulog. So, very thankful ako kasi sabi ng O B ko, hindi naman pala uh, dumi yun ng bata. Yung pala yung parang, yung white, di ba kung pag nanganganak, merong nababalutan sila ng color white. So, yun pala yun. So, ayun, very thankful ako and blessed kasi wala nang nangyaring um, gamutan kay baby tsaka sa akin. Wala, hindi na siya. Di ba kapag yung nadudumi, uh, marami pang sinasaksak ng mga gamot, tas nag-antibiotic. Pero yun, hindi, I'm very thankful and blessed kay Lord sa araw na yun. Kasi di ba binigyan niya ako ng isang napaka-special na regalo. At ayun, sa mga wala pa dyan mga babies na gusto magkaanak, huwag kayo mawala ng pag-asa. Always pray, trust the Lord, and syempre sundin nyo yung O B ninyo. Okay? Sundin nyo yung mga sinasabi ng inyong mga O B. Tapos, uh, healthy lifestyle. Ayan. So, yun lang. See you on my next vlog. Bye!
Umiiyak, be.
Baby boy!
Baby boy, okay.